So, talo tayo sa pustahan.
Oo.
What time ba? What time ba yung pusta?
6:30 and 4, 5:30.
6:30 and what time is it now?
It's almost...
6. 6 sa akin.
Si Robbie, parang multo.
Say hi! Video yan! Oo.
<laughs>
Oh, sabihin mo ang hinaing mo sa camera na to.
Yung 100 sa late. So, in-expect ko na magbibigay sila sana.
Oo.
Kasi, kawawa naman kami.
Panggas, no?
Baka marinig nila eh. Wag na.
Panggas.
Gago, ipopost nga namin to sa Facebook eh.
Hindi, wag na, baka marinig nila na eh.
Hindi, okay lang yun.
Hindi sila meron panggas na uwi.
Hindi naman natin, kunyari hindi naman natin alam na meron sila, tas tayo wala.
Eh, kaya nga, nalaman ko yun na meron sila tayo, wala eh. Pero okay lang yun. Tulong ko na sa atin yun.
Grabe.
Pero deep inside, ang sakit eh.
Sobrang,
Ang sakit. Deep inside, ang sakit talaga na yun. Pero, ayun. Kinakaya ko na lang.
sobrang langoy na langoy na ako.
Shit.
Diyan na lang sa alak yan.
Buti na lang nandiyan si Shainne.
Sobrang langoy na, oo nga eh.
Kasi nakita mo naman yung paggas ko kanina, diba?
Oo. Tapos, nakailang stop over tayo, tapos sa bad trip tayo, nakita pa natin si Carl.
Kakapultang ko lang. Napagsabihan pa ako reckless driver. Grabe.
Reckless, grabe. Di ba nila alam na pulling strategy lang yun?
4 piece.
4 piece.
Four feast.
4 piece.
Four feast.
Oh, ikaw.
Sila nasa ibang planet.
Marvin, anong masasabi mo sa kakaintay ngayon?
<laughs> Damn. Pero yung basura mong ganyan dito. Aka na.
Meron ba?
Mga basura nyo, aka na.
Grabe.
Ha? Mga basura, saan na? Mga basura akin. <laughs>
Na-generate lang natin ngayong araw nito mga basurang pinagkakain natin. Yun lang.
Ito po yung basura namin, Manong,
Yeah. Puro, puro basura lang. Tapos walang nangyari. Langoy na langoy na kami. Pagdating namin doon, pasmado kami.
you know, yung legs ni Shainne, no? Ayan, oh. Ayan, oh. Yung boobs ni Shainne, no?
Ay, ano ba?
Ayan, oh.
Ay, Diyos ko. Minsan lang, ngayon lang umusbong.
Ang alin, ang alin.
Ang boobs.
Grabe, ang dami nagpipicture sa'yo.
Ay, grabe.
<laughs>
Marami lang flash. Yan yung kabilang sasakyan.
Mga kasama namin. Ayan yung mga
Feeling ko nakapag-generate na sila ng 1,000 pictures sa loob pa lang.
video!
Mitch, anong masasabi mo na panggas?
Wala naman. Ang tagal lang, yun lang. Saya naman.
Sana nagde-demand kami ng panggas.
Oo. Tapos yung toll gate
Yung
Eh guys,
namin.
toll gate, ang mahal.
Oo, 87 yung toll gate, no?
Sana...
Tataas pa nga daw eh.
patayin ko na kasi sayang yung gas.
Oh, sige, patayin mo na.
Sige.
<laughs>
Kasi nakakapagas ko lang, so sayang.
Sige.
Antay na naman tayo, so sayang yung...
Oo. So, meaning patay na to.
Oo.
Okay lang?
Sige.
Sige, go.
Cut the video.
Bye-bye.
Go.
Bye.
Bye.
See you later.